Hello! Good day, good evening, good morning, good afternoon sa lahat. Welcome sa Buhay Probi Channel, Buhay Probi T V. Ito po si Coach Bonnie na patuloy nagbibigay sa inyo ng uh, tutorial patungkol sa Livegood. Okay? Now, in today's video guys, sa ating Livegood tutorial number nineteen, talakay natin ang uh, discussion, bakit hindi mo napa-join ang prospect mo. Okay? Alamin natin ang mga importanteng deal closing skills na kailangan nating ma-master dito sa negosyong ito. Okay? So, sit back and relax. At yan ang topic natin ngayon. At patalastas lang guys, kung ikay bago pa sa dito sa channel natin, please don't forget to click like, subscribe, share, at pindutin mo na rin ang bell all button para updated ka sa lahat ng mga tutorial, bagong tutorial videos na i-upload natin. Okay. So, ang topic discussion natin ngayon guys is bakit hindi mo na pa-join or hindi mo na pa-sali sa Livegood ang prospect mo na todo-todo mo nang in-explain sa kanya ang uh, Livegood, ano, ang kagandahan ng negosyo sa Livegood, pero hindi pa rin siya na convincing mag-join. At alam mo guys, itong mga prospect natin ay hindi rin basta-basta makalap. So we have to make sure we did our everything para lang mapa-join natin ang isang prospect sa Livegood. Okay? So, merong mga ilang points. Actually, dito mag-discuss tayo. There are five points kung ba, rason kung bakit hindi mo na pa-join ang uh, prospect mo matapos mong i-present sa kanya ang lahat ng mga compliance, lahat ng mga information patungkol sa Livegood. Okay. So, i-discuss natin isa-isa kung ano yung mga limang dapat nating alamin, limang skills na dapat ma-master natin para ma-close natin ang deal sa prospects natin. It goes, hindi lang sa Livegood guys, ito ay general sa mga any um, selling ano activities. Okay? So, ito ang dapat alamin natin, which is very applicable sa negosyo natin sa Livegood. Remember, ang Livegood ay negosyo, hindi ito basta-basta. Okay? Kailangan pagtrabahuin natin ito. Okay, alamin natin ang mga deal closing skills ngayon. Okay. Now, pagkatapos mo mag-explain sa Livegood Complan, sa Livegood Company, at sa kagandahan ng negosyo ng Livegood at ang potential na kitain niya rito, okay?
Yet, hindi mo pa rin siya na-close. Hindi siya nag-say yes, no, or wala siyang reaction, wala siyang action matapos ng todo-todo mo ng explanation. So, merong mga dahilan guys. At ano ang mga yon? Okay. Unang dahilan is they don't understand your presentation. So, malamang yan ang, uh, yan ang dahilan. Meron silang hindi na intindihan sa explanation mo. Okay? Maybe ang slides, ang pictures, ang videos, in, in short, mga technicalities, ang mga technicals mo ay hindi klaro. Okay? Nag-present ka halimbawa ng ano video na hindi naman klaro ang picture, hindi rin klaro ang, ang ano, ang audio. So ito'y patungkol sa technical. So we have to make sure na when we present something, kailangan siyang klarong-klaro. Kung pictures man siya, yung klar-, pinakaklarong pictures, o video man siya, yung video na makikita at maganda ang, uh, technical qualities niya. Okay? Dahil kung hindi yun klaro sa prospect mo, malamang hindi rin siya mag-respond dito, hindi niya ma-appreciate. Okay. Pangalawa, halimbawa, is meron ding maraming mga distractions. Merong mga nag-ingay dyan sa, ano, sa pwesto nyo. Okay. Halimbawa sa ganito rin, sa akin minsan, habang nag gumawa ako nitong video, merong mga kambing nag-ingay <laughs> sa mga kapitbahay. Okay? So minsan marinig nyo, may asong tumatahol, may pusa, <laughs> may kambing. So yan ay mga distractions. So kung mag-explain tayo, we have to make sure na if possible, naka-minimize ang mga distractions. O kung meron man yun, pwede naman tayong tumigil. Patapusin natin yung distraction. Halimbawa, may truck na dumaan. Ay di tumigil ka muna, saka ka magpatuloy sa pag-explain mo. Okay? Or nalilito sila. Masyadong complicated ang content ng ano mo, presentation mo. Ang content ng slides mo ay napakarami to a point na na-stress out sila. See, masyadong complicated ang subjects. Okay? So, para malaman mo kung ano-ano ang mga yon, ano ang dahilan kung bakit hindi nila naintindihan ang ano, ay kailangan tanungin natin. Pagkatapos natin mag-explain, first thing na gawin mo is tanungin mo sila. Is there anything that you don't understand in my presentation? That's the only way to know. Kung di mo sila tanungin, hindi sila magsabi. Okay? Na hindi pala nila naintindihan. So, they just keep quiet. So, the way to bring it out is tanungin mo sila na naintindihan niyo ba yung presentation mo. Kung sabihin nilang yes naman naintindihan, or kung sabihin nilang no, meron akong ibang portion doon na hindi ko masyadong naintindihan. Then ang gawin mo, sagutin mo yun. Ila, kailangan i-review mo yung portion na yon hanggang sa maintindihan nila at talagang tumango sila. Tanungin mo, oh, naintindihan mo na.
Then pag sabi nilang yes, then mag-proceed ka sa next question. Okay? So, kailangan answeran mo siya ron one by one to a point nga wala na silang mai ano pang wala, wala na silang dahilan na hindi nila naintindihan ang presentation mo. Okay. Pangalawang dahilan guys kung bakit hindi sila napa-join is there is something about it that they don't like. So merong portion doon sa inoffer mo sa kanila na hindi nila nagustuhan. Okay? Yun ang mga opposition lalabas dito. Dahil usually, nag-explain tayo, we are always assuming na maintindihan nila at wala silang opposition. Okay? Pero kung tanungin mo sila, is there anything about it na hindi nyo nagustuhan? Tanungin mo talaga ang mga ano mo, viewers mo, prospects mo. Meron ba kayong hindi nagustuhan sa Livegood? Meron ba kayong hindi nagustuhan sa explanation ko? Ano ang mga yon? Okay? Kailangan sagutin mo ang mga objections nila. Okay? Halimbawa, sabihin nila patungkol sa Livegood na okay sa kanila ang Livegood. Kaya lang hindi nila nagustuhan itong monthly subscription. Kasi buwan-buwan pala, aside doon sa membership na ibinigay nila, kailangan nilang magbayad ng monthly subscription at mag-maintain doon ng nine ninety-five. Pera din yun. Para sa mga wala at naghirap na talaga, ay malaking bagay din yun, malaking pera yun. Okay? So, kailangan masagot mo yung opposition na yun. I-explain mo sa kanila na ang monthly subscriber subscription fee na kailangan bayaran ng mga mag-join sa Livegood ay ito ang bumubuhay sa mga stakeholders ng Livegood, sa stakeholders ng business. Sino-sino ba ang mga stakeholders ng business? Si Livegood mismo, the company itself. The company has to survive. Okay? Pangalawa is yung mga nag, ano, nag-affiliate dito. Ito rin ang bumubuhay sa kanila. Dahil sa totoo lang, dito rin kinukuha ang mga binibigay na bonus natin sa Livegood Company. Okay? Kailangan maayos na pagka-explain yan. Na one day, magiging upline din sila. At kailangan din nilang ng bonus galing sa company. At saan kunin yun? Diyan sa, sa ano, monthly subscriptions. At hindi lang naman ang Livegood ang kum-, uh, kumukuha ng subscription or membership, uh, fee.
Lahat ng mga malalaking kumpanya sa U S, katulad ng mga Amazons, yung Netflix, Costco, at ang dami pa sa local natin, yung S N R Mall, ay nagpapa-subscribe din yan monthly para lang ma-offer ang products nila sa mababang halaga, which is what Livegood is doing. Si Livegood ay nagbibigay ng almost seventy-five percent, uh, ano? seventy-five percent na discount dun sa product nila. So wala sila masyadong kinikita sa products. Dito sila kumikita sa membership subscription. Kaya buwan-buwan tayong kayang bayaran dahil buwan-buwan uh, nagbabayad ng monthly subscription ang mga members. It means it guarantees ano, livability sa kumpanya. Longevity, meaning the company will survive for a very long time for as long as there is subscribers and there is monthly subscriptions. Okay? So yan ang explanation sa kung bakit ano. Dahil this is the type of uh, business. Livegood is a membership company. Ang membership sa Netflix at kung ano-ano pang mga kumpanyang yan ay just to avail their products na mura, pero hindi ang company nagbabayad sa mga affiliate members. Okay? So dito lang sa Livegood na ang mga sumasali dito ay kumikita sa, ang mga members kumikita sa may bonuses. Okay. So ganun. Okay. Pangalawa na tayo na discussion kung bakit uh, hindi sila nag-join sa'yo. Okay. Pangatlo, there may be reasons why they can't join. So ano yun? Okay? Kailangan natin silang tanungin din. Kung naintindihan naman nila, okay, ang explanation at wala naman silang opposition, wala na silang objections, ano pa ang dahilan kung bakit hindi sila nag-join? Okay? Maybe there are reasons why they cannot join. Okay? Okay. Isa na maging uh, pwedeng rason is wala talaga silang pera. They don't have money. So, wala na tayong magawa doon sa walang pera. Alangan namang papagnakawin mo siya, guys, para lang makapag-join sa'yo. So, first of all, ang prospects ay kino-qualify natin. Hindi tayo basta-basta nanghila ng mga tao dyan sa labas. Or hindi, not even ating mga kakilala, friends and relatives, na ipa-join natin sa Livegood. Ito ang isa sa maging, naging mali sa mga bagong members ng Livegood. Nanghihila sila na kahit ano, and the, ano, on the assumption na Para maging member lang sila. Okay? Ngayon, ang mangyari niyan, mag-uupo sila lahat sa pansitan. Wala silang mai-contribute. Hindi rin nila ma-maintain ang monthly nila. So, qualification means, kailangan tignan natin ang financial status din sa mga magsali. Hindi naman yung mayaman, kundi halimbawa, yung may regular income. Nagtatrabaho halimbawa, o di kaya may negosyo. Ganon. May capabilities to pay the monthly subscription. Okay. So, with that, dahil wrong people yun, guys. Prospects nga, ang prospects ay kinuqualify. Hindi lahat ay prospects. Okay. Ipaintindi ko sa inyo yung uh, tungkol sa economics. The law of supply and demand. Okay? Okay. Isang example is, yung isang bayan, isang sityo, o di kaya barangay, maraming naghikahos, walang bigas, for example. Okay. Now, ikaw ngayon na nagnegosyo ng bigas, pupunta ka dyan sa lugar na yan dahil ang sabi mo, maraming gutom dyan, maraming uh, nangangailangan ng bigas. Okay? Now, in economics point of view, kung ang mga tao dyan ay walang pam- perang pambayad ng bigas, then alam mo bang tawag dyan sa economics? Ang bayan na yan or ang barangay na yan has no demand. Ha? Because demand has something to do with money. Meaning, kahit ilang tao pa ang gutom diyang lugar na yan, at ikay nag-provide or nagbinta ng bigas, hindi ka naman charity. Hindi ka pupunta dyan mamigay ng bigas. Kundi, pupunta ka dyan sa barangay na yan para magbinta ng bigas. Magbinta means, kailangan mo ng pera in exchange sa bigas. Ganon din dito sa Livegood. Kailangan natin ng sign-ups, okay, in exchange of money. So, pagka walang money diyang lugar na yan o ang tao walang pera, wala siyang demand economically. So, ang, ang demand is counting only those people who is able to, who has income able to buy the product. The same way with Livegood, because Livegood is a business. So, naintindihan nyo na na hindi porket uh, ano relative mo o di kay kaibigan mo na walang-wala talagang pambayad, dahil ni walang trabaho, walang income, wala lahat, hindi natin yan matulungan, guys, unfortunately. Hindi tayo charity. We are not in that level na kaya natin silang ipasok lahat. Otherwise, ikaw ang mag-shoulder niyan at ikaw magbayad sa kanila. Okay? So, So, nagbigay ko sa inyo ng law of economics dahil business graduate din ako. Major ako ng marketing. Okay? So, masabi ko sa inyo yan. Okay. Now, so there are reasons why they can join. Unang-una is, maaring wala silang pera. There's nothing much we can do about it. Okay? So, we just say that they can be a wrong people to be a prospect. Okay? Now, maaring ang iba ay wala silang pera ngayon, pero may pera silang hinihintay. So, para malaman natin yan, tanungin natin talaga kung ano bang rason kung bakit hindi siya maka-join ngayon. Sabihin niya, eh, kasi wala pong pera ngayon. Darating yung pera ko sa sahuran pa, sa katapusan. Okay, then i-take natin yan. Well, pwede. Okay? So, magbayad siya sa katapusan. And if you have something to offer, kung ako, halimbawa, pinagsabihan ng ganyan, at marami akong balance sa e-wallet ko, i-support ko na yan. Sabihin ko, sige, okay ba sa'yo? Nasa ngayon, bayaran ko lang muna ang ano mo, uh, tawag nito. Bayaran ko lang muna ang membership mo. Babayaran mo na lang ako sa end of the month. Pwedeng i-offer mong ganun para lang mag-increase yung ano mo, membership mo. Okay. Ayun ay kung meron ka na, huwag mo namang bunutin sa sariling pera mo, sa, sa bangko mo. Okay? Now, pag sabihin nila nga it comes net next week, then accept it. You can offer something. Sometimes, guys, isa sa mga uh, pinag-offer ko, guys, is magbayad sila ng kalahati. Okay? Pag sabihin nilang kulang naman ang pera ko ngayon o di kaya may pera akong coming. Okay. Sabihin mo sa kanila, pwede bang magbayad ka ng kalahati ngayon? Okay? Pag meron ka bang pera ngayon, at least one five man lang na pambayad sa kalahati. Tapos yung kalahati, bayaran mo na lang ako pag magka-commission ka sa first ano mo. Okay? You have to make sure, uh, mag-agree ka sa kanya na uh, make sure nga may, may prospect na rin siya na gusto niya ipapasok, maski isa man lang. Tapos yung pamba- kalahati na bayad niya, kunin mo na lang sa e-wallet niya. Okay? Dahil siguradong magkaroon siya ng commission, twenty-five dollars pagpasok niya isa. So yung twenty-five dollars na yun, i-shoulder mo lang muna ngayon, kunin mo na lang sa commission niya. Okay? So madagdagan ng madagdagan ang ano mo, network mo. Okay. So pangatlo na tayo. Okay. Pang-apat, posibleng hindi pa rin siya nag-join sa, sa inyo dahil wala na, yun, tatlo. Wala siyang opposition, naintindihan niya, at wala siyang rason para hindi mag-join. Ngayon, hindi pa rin siya nag-join. <laughs> Dahil merong pang-apat na dahilan. Ano yon? You did not create urgency.
Meaning, in terms of time. Hindi mo kinikreate na dapat mag-join na siya now, today. Kung hindi man, as soon as possible. Okay? In terms of time. Paano ba ito gawin? You have to ask them. Ask him. When can you join? Kailan ka ba pwedeng sumali? Tomorrow? Next week? Next month? Okay? Close-ended. Mamili lang siya doon. Either ang pilian niya is tomorrow mag-join ako, or sa next week, or sa next month. Okay. Ngayon, wala siyang ibang option dahil wala naman siyang opposition. Sabi mo, wala ka namang opposition. May pambayad ka naman. Bakit hindi ka naman mag-join? Kailangan offeran mo siya ng ano, bigyan mo siya ng close-ended time limits. Okay? Sabihin mo na, so, kailan ba? Bukas ba? Mag-join ka na? O di kaya next week? Ngayon ba? Bukas ba? Next week or next month? Ngayon, kung piliin niya guys is yung matagal. Halimbawa, sabihin niya next month. I-explain mo sa kanya ang kahalagahan sa pag-join ng maaga. As soon as possible. Para makalock in siya. Kailangan niyang mag-reserve kasi para makapwesto siya sa network. Dahil sa networking, it's all about timing. Kung sinong mauna, siyang mapunta doon sa uh, taas. At alam mo naman ang um, mangyari sa taong nakapwesto sa taas. Lahat na mga incoming na mga ano, magiging under niya, magiging downline niya. Explain mo yan sa kanya. Okay? Na magiging downline niya. Instead na dito siya sa baba, doon siya sa taas at sigurado siyang makakuha ng spillover. Okay? So, yan ang importante sa nauna. Dahil mauna rin siyang makakuha ng biyaya. Okay. So, kailangan nating i-ano natin sa kanila, mag-create tayo ng urgency. Sa mga produkto guys, if you're selling something, always ang mga salesman sasabihin na, ay, pwede bang bukas na ako bibili? Sasabihin sa'yo na, ang offer na to, take one, ay, so, buy one, take one, is ngayon lang araw. Bukas wala na po. Okay, bayaran mo siyang full. <laughs> So, mapilitan siyang mag-bumili ngayon. The same is true sa Livegood. Sabihin mo, ah, pag matagal ka mag-join, ay di, dito ka na ilagay sa ilalim. Dahil nauna yung mga kung ano, nag-join na ngayon, anak, nakabayad na. Ganun lang yun. Okay? So, ma, ma ano siya, ma-pressure siya to start buying the product or to start joining. Okay. Nasa panglima na tayo, guys. Okay?
Ngayon, nabigyan mo na siya, siya ng offer na time in, I mean, close-ended offers. Okay? Ngayon, ayaw pa rin. <laughs> Talagang matigas itong <laughs> prospect na to. Okay. Ngayon, pag sabihin niya halimbawa na, ano, okay, mag-join ako bukas o di kaya next week or next month. Okay. So, basically, ito siya is malapit na talagang mag-join, malapit nang mag-close. I-assume na natin na mag-join siya pag sabihin niyang next week, next month. Okay. So, anong gawin natin? Isa pang dahilan kung bakit hindi pa rin siya na-close, itong panglima. Hindi natin in-offer sa kanya na mag-fill up siya ng form or dito sa Livegood, maglagay na siya ng reservation. Okay? So, right there and then, pagkatapos mo mag-explain, sabihin mo sa kanya na kailangan nating mag Uh, lagay na ng ano, reservation dahil napaka-importante ang oras dito. Ang reservation will give you at least a week para ma-maintain mo yung pwesto mo sa ano, sa itaas. Kung hindi mo ito mabayaran, then dito ka sa baba doon sa mga maunang magbayad. Okay? So, turuan mo siya ngayon kung paano mag-reserve doon sa ano. So, punta ka ngayon doon sa Livegood, uh, Livegood Tour landing page mo at i-guide mo siya doon sa pag-fill up ng form doon. Naibigay yung um, name niya, yung surname, pati yung email address niya at i-click yung make a reservation. At kung pwede, kung hindi niya ito mabayaran ngayon, sasabihin mo sa kanya na i-check yung email niya, nandun yung procedure kung paano siya makapag-join by the time na may pera na siya. Okay? Or ready na yung credit card niya. Okay. So, siguro naman guys, doon sa limang steps na yan na nag-go through mo para mag ma-close mo yung deal sa prospect mo, siguro naman wala na siyang rason kung bakit hindi siya, kung bakit hindi mo pa siya mapa-join. Okay? Worst comes to worst, hindi mo siya mapa-join ngayon, pero mapa-join mo siya in a certain time. Tomorrow, next week, next month, next day, ganon. So, hindi katalunan guys, hindi nag-fail yung ano mo, pag-present uh, mo sa Livegood. At kung ito ang ginagawa mo guys, malamang kung noong una hindi gumalaw ang network mo, now posible na na unti-unti nang lalaki ang network mo or ang matrix tree mo sa Livegood. Okay guys? Okay. Para doon sa mga ano, para sa mga bago pang hindi nakapag uh, join sa Livegood, iniimbitahan ko kayo na mag-join kayo sa Livegood. Alamin nyo guys, mag-search kayo sa YouTube, sa Facebook, lahat. Okay? Dahil ang Livegood is a great opportunity talaga to make money kung gagawin mo ang ano dapat gawin sa negosyong ito. Keep referring, keep prospecting, ganun. At darating at darating na lang ng araw na meron ka ng regular passive income sa Livegood. Okay? Mag-join ka guys. Meron akong nakalagay link dyan sa description. Tignan mo sa description. May link dyan para makapag-join ka sa Livegood. Okay? So, click there. At kung ikaw naman guys ay merong katanungan patungkol sa Livegood, drop a message dyan sa comment section. Okay? Kung meron kang suggestions din for a topic of discussion, ay mag-comment, ilagay mo rin sa comment guys, at yan ay sinasagot ko o di kaya gawa natin ng video. Okay? Hanggang dito na lang ang video ko guys. Thank you and good day and see you at the top. Okay?